Ano ba page? Ano, ano, ano? Iba kayo ita? Iba kayo ita gaming? Wait lang. Tignan nyo nga. ba? Ah, kinapital ko na lahat para sure. mapatay. Pag ako mapatay dito talaga. Salahanan to ni Bakay Tamin. Kasi pinasort niya yung page niya. Ay, ito nga. Ay, butang ay na. Nakalim mo. Bago, guys. Patay niya nga. Ay. Wait lang. Wait lang. Ako. Yan, patay.

kahit na pula tong live. Na lang kumin. Pahila ko pa pahil. health, poy Oy, heal, heal. Heal, heal my my life. ah uh, revive me, please. Dapat parang lag. Dapat parang lag ka. Iba kita parang lag. Lag. Sa live mo lag. Eh, ano na ako par, naka, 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 naka,

Nanood ako live. Napaka-log. Pagmanood ko ng live. Seryoso. Ay. Dapat kasi, hindi ko nanood eh. Kasalanan eh. kasi ito ng mga kaitan eh. na, seryoso na. Ngunit, patay gan. Aray. Aray. Maka sa dalaw eh. No, walang tutok. Rowlet, play na to. Play na, play na. Game na, game na. Okay guys, how to buat this? Tignan nyo, paano bumuhat ka? Wait lang. Invite ko lang yung kasama ko. Pero nung ka Wait invite type 6. Para may chicks tayo. simple. Tulungan kita pre, paano alam mo pinampalwa rin? Wait lang, wait lang. <laughs> okay, wait. Wait lang ha. Ha? Ayan na, nakakomment na ako. Sabi ko, hi, say hi. Ay, say hi pa. <laughs> say hi, I'm puti. My father, pag nakalagay. Say hi, I'm father. O, Jay, akin yan. Kita okay, mo? Ay, salamat. Sobra, sobra, sobra. Tara, Loey. Tara Talala. na. Um, hi, uh, babay po talaga ako, guys. Uh, nakisama. Cheska, wait. Naka-live, boy Huwag oh, ka balo, naka-live. Ah. Hindi ko alam, naka-live. Tara, Cheska, huwag kang mag-live. Huwag kang mag-live. this game. Don't, Serious, because serious serious. Madali. Do huwag. tigual no, no. Louis, sad mo na boy, Baby, Louis, hi. Okay. Add ko muna ito sa si wala. wala na yan, hindi nagsasalita mo. Boy ka pa, Louis. Louis. Louis, Louis. Louis, Louis. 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 <laughs> Crazy dogs. Ayan, si Crazy Dogs na lang. Palitan natin si Lowy. Crazy Dogs, naka-live po tayo. Crazy Dogs, pakisert po sa ano, sa Facebook. Ay, bakit sa page. Big letter E. Big letter ang first first letter test small tanan. Ay, eh, bakit sa. Sige, pangalan ka niyo. Big Lang, sa chakwa. Ah. Wait lang. Magpala. Mag-follow ka. Ayan. Yan yung page. Mag-follow ka dun. Just commit mo name mo para ma-shout out ka. Bilis. Tagal mo naman. O, oh, follow, follow mo yan. Pag di mo yung follow, sumpa ko. Bunga mo. Sorry. Wala na to. Kik na to. Kik na to. Kik na to. Ayan ang paramdam. bye, -bye Lo Love you so much. Mama ka sa akin. Dito, boss. Kita mo? Sandi. Pa lalaki, lalaki yung profile. Lalaki. May asawa na pala 'to sa iba kaya tame? Tara, iba kay Tad. game. Madam, madam, game, game, game. game. Sila. is this fucking pistol, fucking And hunter. And psnr and earth. And M.A.S. Mm -hmm. And Bop Bop may guapo pala nito. Ay, ay guapo. Hoy, hoy, guapo. Turuan kita ng magbisaya ano, ipakita para madali kang magbasa sa comment ng mga Bisaya girl. Eh, try to pakinggan mo kasi. Yan. Ah, uh, ang Bisaya ng nang I love you kay gigugma tika, ikaw daw Gigugmatik tika, Gigugmatik